Bago ako pumunta, sige, mapapamigay ko to. Bago ako pumunta dito kanina, nag-post ako sa Facebook ko. Um, pinost ko doon, join me dito mamaya sa Liwasang Bonifacio para sa prayer rally para kay Digong. May nag-comment doon, yung mga tao daw dito, wag na, wag na daw ako pumunta doon dahil may, yung mga tao daw dito ay hakot at bayaran. Totoo ba ito? Totoo ba ito? Hindi bayaran! Hindi bayaran! Totoo kami! That's right. Talaga, talaga naman eh, ramdam na ramdam ko. Kanina naman, may vlogger na nagpunta doon. Nung nagpunta ako kanina doon eh, meron kumausap sa akin vlogger. D J Koki, anong ginagawa mo dito? Di ba? Bakit ka pumunta dito? Sino ang ikakandidato mo? Tanong yan. Tinanong yan. Legit yon. Sabi ko, na yung mga oras na ito, ang ikakampanya ko, ang isisigaw ko, ay ang puso ko. Kayo rin ba ganon? Alam ko, galit na galit na ang mga puso ninyo sa mga nangyayari! Itaas ninyo ang inyong mga kamay! Itaas ang mga kamay! Ibalik natin sa Duterte! Ibalik ng Pinas si! Ibalik ng Pinas si! Mahal ng Pinoy si! Ibalik sa Pinas si! Mahal ng Pilipino si! Mahal ng Luzon! Mahal ng Visayas! Mahal ng Mindanao si! One more time! Ibalik nyo sa Pinas si! Mahal ng Pilipino si! Mahal ng Luzon! Mahal ng Visayas! Mahal ng Mindanao si! Maraming salamat po! Ako po pala uli, si D J Koki, lumalaban kasama ninyong lahat!
Magandang uh, hapon na po ang uh, oras po natin dito sa may uh, Maynila, no, ay uh, alas dos ng hapon at kasagsagan yung uh, init ng araw sa oras na ito. Pero napapansin niyo mga kababayan, no, hindi natitinag yung ating mga kababayan sa init ng araw, no, at napakalakas ng sigaw nila ng Bring Him Home, uh, Tatay Digong. So yan lang po yung uh, Uh, kanilang sinisigaw dito at uh, nakikita po ninyo unti-unti nang uh, napupuno yung uh, crowded ng uh, ating Liwasang Bonifacio, no.
At uh, ito yung uh, kasalukuyang nagaganap. Sa mga gusto ring uh, makisimpatiya at lumabas dito dahil uh, mga kababayan po natin, no, na mga Chinese uh, community naglabasan na rin dito. So hindi dito nakikita ko yung dati kong boss. So ayan, no, uh, panay uh, punas ng uh, ano, punas ng uh, pawis niya. So dahil uh, itong oras na ito, kasagsagan yung init ng araw dito sa may Liwasang Bonifacio. Ayan na, no, kikita po ninyo yung batang ito, uh, patuloy na tinataas yung uh, bandila ng uh, Pilipinas, uh, ayan, no. At uh, tinataas rin niya yung Bring Him Home, uh, Tatay Digong. So ayan po, at uh, pati itong batang ito ay uh, kasama, no, sa nananawagan na maibalik si Tatay Digong. So sa gustong uh, marating at uh, gustong pumunta dito, eh, dito lang ito sa may Liwasang Bonifacio, mga kababayan. Dito nagaganap yung uh, prayer uh, rally uh, ng Bringing Bring Him Home, uh, Tatay Digong, no, sa may harapan ng uh, ano, harapan ng uh, Post Office ng Maynila. Nakikita po natin yung Post Office ng Maynila. At uh, ito ay uh, sa may Luzon, no, uh, nagaganap. At ito, kita po natin itong uh, masayahing bata na ito, uh, patuloy na uh, tinataas at uh, hawak-hawak itong placard ng Bring Him Home. Uh, at uh, ito yung kasalukuyang uh, crowded dito sa may Liwasang Bonifacio. Unti-unti na po tayong napupuno dito sa may Liwasang Bonifacio. Ayan mga kababayan, no, sa mga gustong uh, uh, lumabas, no. Nag-umpisa itong uh, pagkilos na ito sa may Mindanao, no. Ang lakas ng uh, pagkilos ng ating mga kababayan sa may Mindanao. Mga kapatid po natin mga Muslim na dati-dati hindi sumasali at hindi nakisisimpatiya sa mga ganitong mga pagkilos. Ayan na sila sa lansangan at uh, sila ay uh, lumabas na. So napakalakas ng panawagan ng ating mga kababayan dyan sa may uh, uh, Jolo, Sulu, no? Ganun po kalakas si Tatay Digong, no? At uh, hindi lang dito sa ating bansa yung napakalakas na panawagan, kundi pati yung ating mga kababayan sa buong mundo, no, saan man naroon ang uh, sa lupalop ng ating uh, mundo, ang ating mga kababayan, mga Pinoy, no? So napapansin natin sa mga live ng ating mga kababayan na pati yung uh, mga ibang lahi ay uh, nakikisimpatiya na rin. Ganun po kamahal ng uh, tao si Tatay Digong, hindi lang uh, Pilipino, no, kundi pati yung ibang lahi ay nakikisimpatiya. At uh, naway uh, ligtas si Tatay Digong na maiuwi dito sa ating bansa, no? Kaya po patuloy na uh, dumadami yung uh, pagdating ng tao dito sa may Liwasang Bonifacio, no? At uh, ito yung uh, sitwasyon dito, no? Uh, sa init ng araw dahil nasa alas dos pa ng hapon itong uh, uh, kasalukuyang oras natin ngayon. So ayan, no, nakikita po ninyo yung uh, pagdami ng pagdami ng ating mga kababayan, no? Yan, no, nakikita natin na hindi natinag-tinag yung ating mga kababayan dito sa may uh, Liwasang Bonifacio, no? Napakatingkad pa ng araw sa oras ng alas dos ng hapon, pero hindi sila alintana, no, kung saan at uh, hindi dito sila nakatayo para kay Tatay Digong at sumigaw ng malakas na "Bring him home, Tatay Digong." Ayan, no, at uh, mayroon namang uh, inihanda yung ating uh, mga kababayan na mga programa dito sa may Liwasang Bonifacio. Ayan po, at uh, patuloy, no, na nakikipag uh, ano, kikipag uh, uh, sa crowded dito sa ating uh, Liwasang Bonifacio. Magandang magandang hapon po. Ito po yung uh, mga ganap na pagkilos dito sa may Manila, no. Uh, sumabay na rin yung pagkilos ng uh, Mindanao at uh, Visayas, no. At uh, ito yung kasalukuyan na ganap dito sa may Liwasang Bonifacio. Ayan po, no, uh, patuloy na dumadami yung uh, tao dito na dumarating, mga kababayan, no. Ito na, no, ang uh, hudyat ng uh, pagkilos dito sa may uh, Manila, mga kababayan. Yan na, no. Unti-unti nang uh, dumarating, no, dumarating ng uh, uh, yung mga kababayan natin, no, na nakikisimpatiya dito. So habang uh, sumisigaw ng uh, "Bring him home," at uh, ito na nga ang uh, init ng panahon na nararamdaman natin dito. Ayan, no, P R R D, bring him home. Ayan po, no, yung kasalukuyang uh, mga ganap dito sa ating uh, uh, Liwasang Bonifacio, no. Sa gustong maghabol ng uh, ganap dito sa may uh, ano, ay nag-uumpisa pa lang itong mga programa dito sa may uh, Liwasang Bonifacio, no. So matutunghayan natin mamaya yung mga ating mga uh, kilalang mga personalidad na dumalo dito sa ating uh, ano, Liwasang Bonifacio. Ito po yung prayer rally, no, na ginanap dito sa may Manila, no. So ito na, P R R D, Justice for P R R D. Yan yung mga uh, nakikita nating mga placard dito sa ating uh, mga kababayan ito sa may uh, Liwasang Bonifacio. Ayan po, no. So sa mga uh, ano, mga kababayan po natin. So sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa ating uh, YouTube channel, huwag po kalimutan mag-subscribe, hits na rin notification bell para lagi po kayong uh, ma-update sa mga ina-upload natin, no, dito sa May Manila. At uh, sana, no, ay tuloy-tuloy lang ang suporta ninyo sa ating munting channel, no. Mabuhay po tayong lahat, naway uh, ligtas po si Tatay Digong na may balik dito sa ating uh, uh, ano, bansa, ano. Uh, so shout out sa ating mga kababayan Luzon, Visayas at Mindanao, no. At uh, shout out na rin sa ating mga kababayan, mga O F W, mga kababayan po natin, mga immigrants, no.